Mas makakatulong kay Alden Richards kung aamin silang dalawa. Lalong-lalo na siya, isa siyang lalaki. Dapat siya ay ang nangunguna sa pag-reveal ng kanilang relasyon. Hindi lang naman kasi si Maine Mendoza ang dapat nagsasalita sa publiko. Kung matatandaan nyo nga ay si Maine Mendoza ang unang nagsalita patungkol sa open letter kahit pa negatibo ito. Mas maganda kay Maine Mendoza na nagsalita siya at si Alden Richards ay napakatagal kinimkim ang kanyang relasyon kay Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo rin, ay kailan lang ni-reveal ni Alden Richards ang pagmamahal niya kay Maine Mendoza. Kaya dapat ay umpisa na nila ito nang sa gayon hindi na lumala ang mga pambabash sa kanila at maraming remedyohan ito. Lalong-lalo na ngayon na tuloy-tuloy ang pambabash sa kanilang dalawa. Ngunit nasasadlak naman ito sa mga napakaraming pangbabatikos na talaga naman kung ano-ano ang pinagsasabi pagdating kay Alden Richards at kahit nga si Maine Mendoza ay nakakaladkad na rito. Parang ang mga walang pinag-aralan kung batikusin nila si Alden Richards, lalong-lalo na ang pagbibigay nito ng mga masasama na mga pananalita at nadadamay pa si Maine Mendoza. Alam naman kasi natin ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit bakit daw pumapayag si Alden Richards na maging ganon? Napakarami kasi ang tumaas ang kilay dito. Lalong-lalo na ang mga bashers. Ngunit ang mga fans naman ni Alden Richards ay walang nakita ditong masama. Bagamat ibang-iba ito sa ipinakita nila sa unang yugto ay talagang katakataka na talagang sobrang nag-level up. Kaya nga naman nadamay na rin si Maine Mendoza sa ginawang ito ni Alden Richards. Kung ang talent ang pag-uusapan, talagang kilala naman kasi natin dati pa si Alden Richards ay isa talagang napakagaling na aktor. At dito nga ay talagang walang makakatalo sa kanya pagdating sa mga aktingan. Kung matatandaan nyo ay ganyan-ganyan din ang mga galawan ni Maine Mendoza noon na nagsisimula pa lamang siya. Kung matatandaan nyo ay talagang wala namang experience sa pag-arte si Maine Mendoza dati. Ngunit talagang napakaganda at hinangaan si Maine Mendoza sa mga aktingan niya sa kalyeserye, sa mga pag-iyak niya talaga ng may luha.
Diyan mo talaga malalaman ang pagkatalento ni Maine Mendoza at Alden Richards. Sana nga ay hindi sila madamay sa awayan. Dahil para kay Alden Richards ay isa lamang itong trabaho. Makakatulong nga sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards kung sila ay aamin, kahit pa nasa gitna ng kontrobersya ang mga ginagawa nila ngayon. Kung matatandaan nyo ay talagang ginagawa naman ito ni Alden Richards dati pa lang at talagang hindi siya nagpapatalo sa mga bashers. Lahat talaga ay sinasagot niya ng makatotohanan at walang pagsisinungaling. Ganyan talaga ang mga galawan ni Alden Richards hanggang ngayon. Kaya naman talagang marami ang humahanga sa kanya. Hindi lang ang mga kasamahan niya, ngunit sa mga larangan ng movie industry at kahit saan pa, pati ang mga ALDUB Nation at iba't ibang mga fandom ay talagang tuluyan pa rin ang paghanga sa kanya dahil nga naman napakamagalang nito sa iisang tao lamang ay sisirain siya. Kaya dapat ay maging matalino ang mga Pilipino, lalong-lalo na ang ALDUB Nation dahil kinakapitan lang nito ay iisa lamang, si Alden Richards ay umaasa sa mga fans niya. Kaya dapat ay huwag hayaan na iisang tao lamang ang sumira kay Alden Richards at Maine Mendoza na alam naman natin na kaya nagagawa lang ito ay hindi kasi pinapansin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang ganitong klaseng mga bashers, lalong-lalo na at wala naman silang makukuha dito. Ang mahalaga dito ay ang talagang nararamdaman nila sa isa't isa at kahit kailanman ay hindi na ito mababago pa. Tamang-tama nga ang gagawin ni Alden Richards kung sakali mang aamin siya, at ang pag-amin niyang kay Maine Mendoza ay ang talagang inaabangan ng mga tao, mga publiko at lalong-lalo na ang mga true-blooded ALDUB Nation. Kahit pa nga alam nila ang mga pasikot-sikot at relasyon na tunay ni Maine Mendoza at Alden Richards ay matagal na rin namang hinahanap ng ALDUB Nation ang gagawing pag-amin ni Alden Richards kay Maine Mendoza. Dahil nga naman mahalaga ito, kahit alam pa ang tunay na relasyon, ay kailangan din merong kumpirmasyon nang sa gayon Ay makawala na ito sa mga pambabash at panghihiya ng mga bashers, lalong-lalo na ang mga wala namang alam talaga sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya nga dahil dito, kaya hindi na makaporma ang buong AlDub Nation dahil ang laging bukang bibig ng mga bashers nila ay ang pag-amin na gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hanggang ngayon ay hindi pa nangyayari. Ang talagang pinanghawakan ng buong AlDub Nation ay ang mga real na real na resibo na kahit kailan ay hindi pwedeng i-deny ng mga bashers dahil ito ay talagang magpapatotoo sa kanilang tunay na relasyon. Lalong-lalo na dati pa lamang ay ginagawa na ni Alden Richards at Maine Mendoza ang mga ganitong kalakaran. Talagang pagka merong nangyayari sa kanila na isang mga mahalagang pangyayari sa buhay nila ay talagang sa social media nila ito idinadaan. Lalong-lalo na ang usong-uso pang Twitter dati na talagang kung magsagutan si Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang mahahalata mo ang kanilang tunay na relasyon at kahit kailanman ay hindi na ito mababago pa. Dahil kay Alden na rin mismo nanggaling na talagang tunay ang nararamdaman niya kay Maine Mendoza at walang halo itong biro at hindi ito scripted na sinasabi ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards katulad ng sa kalyeserye dahil ang kasal nila ay totoong nangyari sa publiko at ito ay hindi kasama sa script na pinalalabas ng mga bashers. Kaya talagang alam mo kung paano nila sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit napakarami ng resibo ang nakikita nila dito, ay hindi nila maidi-deny na tunay ang nararamdaman ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!